Yan, good morning mga idol. Ah, andito tayo ngayon sa Pampanga, nadayo tayo. Kasama natin si Idol Gian Hunter, si Minis Hunter, saka si Kaigan, saka isa pang tropa. Ayan, ay, si Idol Gian, oh. Ah, kumusta po mga idol? Ah, si Idol Gian Hunter. Ayan mga idol. Oh.
Out, mga kaluksay.
Ayan, paki-support po yung kanyang channel. Gian Hunter po. Ayan, good morning sa lahat. Ayan, nag-aabang-abang na kami rin eh. Baka sakali oh. Ayan, good morning. Ay, tuloy pa pala yung mataas na yun, oh.
Ay, pwede rin to.
Hmm. Ayan, good morning po. Ayan, si, si Kuya. Magandang umaga po. Shout out po.
Oo.
<laughs>
Magandang umaga.
Ayan, tingnan natin yung mga iba nating tropa. Baka sakali dito, makadali. Aga, may bangka. <laughs> Ayan. Oh, good morning, good morning, oh. Ayan, mga idol, oh. Kaigan. Good morning. Ah, si Kaigan, oh. Ay, pa sa ating kasama, oh. Abang-abang na. Sige mga idol, stay tuned tayo. Baka sakaling makachempo. Good morning po sa lahat. Ano ba, hero? Ah!
Isda.
Basta isda! <laughs>
Oo.
Nako eh, gabangos. Ayan.
Nice.
Ay, klo, klo. <laughs> Gab Ayun mga idol, buhay na mano. Hinabol. Ayun. O, paano yan? Di na ako basyo. Nya lang, roho. Kala mong bangos nung kumuha ni lumalang ko yan. Oh. Bangus-bangusan pala eh. Kapal do. Ayan, nakadali rin eh. Ewan ko kung ano ore, arroyo <laughs> siguro. Oh, maliit.
Ayun na, idol, ang dami. Ayun, kabila ko kasi, arroyo ata ng maya eh. Arroyo nga.
Ah, arroyo.
Kapal.
Ganda ng tilapia.
Problema na ito. Oh. Huli mga idol, oh. Hindi natin malaman kung arroyo o tunay. Kasi mga nguso lang ang makikita mga idol. Ganito ang mga sipatan ng isda rito. Aba, tunay ito mga idol ah. Oh. Kadali tayo ng tunay. Ayun, mga idol. Maka twenty piraso ka nito, sulit na. Maganda naman mga size eh. Oh. Ayan, good morning, good morning mga idol. <clears throat> Ayan, may pirto ka na naman tayo. Yun, huli mga idol. Huli. Ano kaya to? Tunay o... <laughs> Medyo makulimlim po po kasi panahon mga idol. Ah, yung bumabakas-bakas ang ating nakikita. Pero ito, hindi naman tayo nababasya pa. Tunay na naman to mga idol. Oh. Ayan oh, mga idol ah. Good size na naman.
Nice.
Ayan. Good morning sa lahat. Ayan, ako, sarap mamaril dito. Ito yung spot namin pinuntahan. Oh. <clears throat> Ayan, sige po. Lagay mo natin sa lagay. Huli mga idol ah. Ano kaya to? Tunay o arroyo? Ah, tunay. Ito mga idol oh. Tunay oh. Ayan mga idol oh. Huli mga idol oh. Yun.
Tingnan lang natin ng konti. Palapit na, palapit na. Naku, sumabit. Yun, tanggal na. Ayan, tilapia mga idol, oh. Good size oh.
Sana all.
Nako, iniwanan ko yung lagayan ko. Mali pala. Wala na isama ko. Ayan, mga idol oh. Yun, huli mga idol. Tilapia na naman, tunay. Oh, mga idol oh. Yun, hila na mga idol. Yo, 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 lakas. Yan, lapit na. Uy, big arroyo. Alam mo, alam mo, mamaw ka, hindi kita tirahin. Good size ka naman. Ayun mga idol.
Nice.
Yun. Yun, hinila na. Hinila na mga idol. Ito, malaki-laki itong tilapia na to. <clears throat> Yan o, lapad.
Mga idol, sulit tong nahuli ko na to. Sulit ang size ito mga idol. Oh. Ay, kapraso lang tama. Oh, kaprasong kapraso lang tama mga idol. Oh. Buti hindi na oh, pilas. Ayun, stay tuned tayo mga idol. Abang-abang pa. Yung isda niya, mag at magkato sila kaso lubog. Mga idol, natamaan tayo. Tilapia. Ayun. Buti nahuli. Hindi lang na-videohan mga idol, pero ito, huli. Arroyo. Kaya pala, kapait eh. Oh. No. Pwesto na ako baka dumulas. Tinamaan, tinamaan. Tinamaan mga idol. Laki oh. Ayan, laki. Oops, upo tayo. Upo muna mga idol.
Oh my God!
Lapad.
Wow!
Ayan mga idol, oh, lapad. Ay, minaputok na naman tayo. Ayun mga idol. Oh. Tilapia na naman, solid na naman to. Ito na, malapit na. Ito mga idol, oh. Sabi. Sulit na naman to, malaki.
Ano dali mo? Yan mga idol. Tira na naman tayo. Abang-abang ulit. Tayo. Laki. Ayun, oh. Lapla. Sulit. Nako. Sumabit. Ayun, oh. May kalahating kilo. May kalahating kilo mga idol. Oh my God! Wow! Ito po mga idol, oh. Oh, laki oh. Mama oh. Patsyempo tayo, laki. Hmm. Oh, baka mayulog, mahulog pa. Safety ko na. Yun, sulit. Thank you Lord, thank you Lord. Kadali naman tayo isang namumuti-muti na good size. Kalahating kilo isang piraso na yun ah. Yun, sige mga idol. Ano mga idol. Hindi ko na videohan tuloy, sayang. Ganda pa naman ng daan pa niya. Oops, ayan, sumubot na rin eh. Sabit oh. Yun. Lapad na naman mga idol oh. Basta sa nguso dinampot. Sigurado, panalo. Lapad. Aray ko, natusok pa ako.
Uh, oh, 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 nang tatalon. Sayang. Kanina nakabawas ng isa. Dalawa. Pag mabilis ang putukan na, dadali. Dadali na naman tayong tilapia mga idol. Oh. Naku, laki na rin isa niya. Kung kailan nakaputok ako, lumutang isang maganda-ganda rin size. Pero ito size na rin, sulit.
Pwede na!
Okay na ako din eh. Dahil tunay naman din tilapia. Hindi siya arroyo, hindi siya kuwan. Hindi siya flower horn. Ito.
A few moments later.
May dory po ba? Or tilapia? Tilapia, dory.
Toman? Oh, late lang. Nalabutan ko eh. Habol na lang.
Eh, toman oh. Cute oh. <laughs> Bunson toman.
Bunso!
Ito si Idol Eric yan. Ayan.
Thank you.
Ngayon lang kami nagkita.
Palagi kaming dito, kaso ngayon lang talaga nagka, ano.
<laughs> Nawala ng gataw.
Shout out po. Paki-follow po ang page ni Lapada.
Alex Lapada. Ayun. Siyempre. Ayan, si Sir Eric Yang. Ayan, good morning po sa lahat.
Thank you.
One eternity later.
Ayan po mga idol. Kain muna tayo. Mm. Ang ulam namin, oh. Sari-sari. Mm. Mm, kain po. Yeah. Kain tayo.
Dito hindi ka mabubuhay pag wala kang bangka.
Oo.
Pangunahin yung hanap buhay dito, bangka.
Parang yun ang parang motor nila dito. Bangka na yun.
Problema naman dito, tingnan mo yung mga motor, kinakalawang lahat. Ano?
No, parang
Sira ang mga ano rin eh, motor.
Maalat kasi tubig na yan.
Hindi high tide eh.
Parang maganda bahay na rito at
Sabi nga ni, ni, ni Kai kasi, hindi ako tatagal isang buwan dito. <laughs> Baka ako isang linggo lang, umuwi na ako. <laughs>
Ang hindi ako tatagal niya.
Sa'yo na yan din eh, no?
Kaya sa kanya, hindi naman ganyan dati dyan.
Ito na ulam pa, oh. Huwag kang maya, kumuha ka na kumuha. Ba, hindi natin iuwi yung ulam na yan.
Kaya nga na nasubo nila ibang malalaki bahay dyan.
Mapapanis na lang yan. Kumpot mo.
Oo.
Dami.
Eh kung ganyan na nung araw pa dyan, hindi maipapatayo yung mga bahay.
Ah, kumuha ulam.
Ayan na.
<laughs>
Eh,
Kaya mapapano na pag inuwi pa natin eh.
Ano?
Ah, dali na mo nga, ba't ayaw kumuha ulam?
A few moments later.
Oh, nakadali na Thomas si Idol, oh. Oh, gabata.
<laughs> Panalo, idol!
Ah, panalo, panalo. Ang laki, oh. Ayan, oh. Ayan, mga idol, oh. Laki nung nadali ni uh, Kaigans. Oh, buti nadali, oh.
Laki. Sa mukha tinama, no?
Oo.
Side, no?
Oo.
<laughs>
Nakita ko kasi lulutang eh.
Inunawan mo na.
Inunahan ko na.
Ayan, oh, mga idol, oh, si Kaigans. Naka-jackpot. <laughs>
<laughs> Dapat, tama kaigan. Laki.
May premyo ba yan? May premyo.
Yan, yan ang premyo.
Yan ang premyo.
<laughs> Opo.
Oo.
Laki.
Eh, sa, sa dayo namin, ngayon lang makakahuli na siya ng ganyan, oh.
Ang taman.
Tama, sabi mo, hindi kakayanin ng breaded mo. Wala kang tiwala sa breaded mo ngayon.
Kaya pala.
O, ngayon, may tiwala ka na ngayon.
twenty-eight lang ito, idol, oh.
Oo. <clears throat>
Kaya, no?
Hmm.
Di ba yung mga tali nyo, ano?
Ayun, mga idol, oh. Litik yung, ano. Uy, haba, oh.
May kulay, no?
Kapraso ng tsinelas ko, oh.
May kulay.
Tatlong duktong.
Yan mga kaigans. Tatlong good morning sa atin mga kaigans.
Eh, laki.
Mapagpalang araw.
Woo, jumbo.
Nakachamba po tayo ng toma ng malalaki, oh.
Alright. Nice one.
Yung mga kaigans, tatlong tsinelas ang haba mga kaigans.
Ayan, nasukatan, tsinelas. Mga idol.
Idol, may, may mga anim na kilo rin, oh.
Uy, meron.
Alex, oh. <laughs> As kuya, ah.
Buti, na, napangahamo ko. But, tsaka ano, hindi kumagat yung, hindi, buti hindi napilas doon sa ano, sa gilid, matalimisan yung taman yun.
Hindi makakawala, oh.
Ha?
Tapos,
Tumagos.
Kumabila.
mga kaigans, oh, napakaswerte natin, oh.
Sumu.
<laughs> Laki.
Lumu, lumuha ng dugo eh. Ala, hindi nakakasya sa cooler mo yan, idol.
Hindi.
Sigurado.
Sila.
<laughs> Oo, hindi nakakasya sa cooler mo yan, maniwala ka. <laughs>
Ay, sila idol, ano sa'yo.
Hindi nakakasya yan. <laughs> Hatiin mo, hati tayo. <laughs>
Kailangan ko ito, what? Kampit, okay,
Ay,
Oh.
palakol.
nakakahuli rin na tayo, no?
Ayun, sige mga idol. Stay tuned. No, sarap ng pakiramdam pag nakakahuli ng ganyan, oh. Ayan, oh.
Thank you, Lord.
Nakahuli din, oh.
Ganda, oh. Nako, ere, gabinte.
Ayan, mga idol. Sige mga kaigans.
Toman. One man, oh.
Okay.
A few moments later.
Yan ang mga idol, oh. Grabe na dali na Idol Miles. Woo! Gatuhod talaga, hita. Yan ang legit na talagang wow.
Laki ano?
Ayan mga idol, oh. Nabinasan, oh. Hindi nakakasya sa cooler nga, idol.
Hindi ka sa cooler.
Putulin na natin yan. Kalahati akin. <laughs> Laki, oh.
Tata, tigi-tigisa na tayo apat.
Apa, eh, ala pa ako eh.
<laughs> No?
Huhuli pa ako. Ayan.
Kalitin yun eh.
Grabe idol, oh. Ganyan kasaya ang nakakahuli ng toman. Hindi malagyan ng sa tuwa. Ayan mga idol, oh.
Two thousand years later.
Yes mga idol, nakadali rin tayo ng toman. At dalawa, tatlong tsinelas din to. Haba, oh, laki. Mga idol, nakachepo tayo. Yan, thank you Lord. Nakadali rin ng toman, laki, bigat. Oh, thank you Lord. Oh, hindi nakapurma yung ating nahuli mga idol. Nabulsay, no? Ayan, oh. Gitnang gitna ang tama. Hindi siya nakaporma. Hindi tayo siya pinahirapan. Ayun. Thank you, thank you Lord. Idol, oh. Ang laki. Toman. Oh, toman. Good shot. Hindi siya nakaporma sa atin, idol. Ayan. Tingnan mo naman ang ngipin. Ah, grabe. Sabi nga nila, pag nasakmal ka nila eh, talagang may kalalagyan ng daliri mo. Pero siya hindi siya makakasakmal. Ayan ang tama. O, ayan mga idol, oh. Sobrang laki. May apat na kilo siguro. Kulang, kulang apat na kilo siguro to. Hindi na sa pag-ano. Bahala na sa timbangan mamaya. Okay mga idol. Thank you, thank you. Woo. Sarap. Nakabawi rin. Yung sa'yo, laki oh. Ma'am, ayun idol. Ito po yung huli na idol J- uh, J R. Talagang ulo. Gatuhod. Ayan oh. Solid. Oo oh. Ayan oh. Grabe. Mga nakatigit.
Okay, baka wala pa yan.
Uh, tigis-tigisan na kami. Ayun, si Kaigans, nakadalawa.
Yung akin, no? Lumalabas yung buntot eh.
Ayun. Ito yung kay kay Idol Minis Hunter. Yan ang halimaw na halimaw. Ulo pa lang talagang sulit na. O, saan ka pa?
Yan oh. Ano? Hindi mo mayangat. Ay, sus, Mario Joseph.
Laki nga pala niya.
Grabe oh.
Oh.
Pakita nyo sa inyo. Aba. Ayun, nakita, nakita nila yun sa aking anak. Yung anak ko sa akin. Pero sa kanila, grabe.
Ah, laki ah.
Mas malaki to.
Baka may anim na kilo rin.
Aba, hindi lang.
Lima. Pinakambaba to, lima. Halos ganito kalaki na dali ko isang araw.
Hmm. Yan oh, yan po yung mga pag napaghuhuli namin.
Bela po.
Hmm. Eh, sa akin, ayan, ayan.
Ngayon pa lang ata yan.
Oo, ngayon pa lang po. Tapos yung kay Idol Raymond Tabor naman, ito. Grabe. Sa sobrang swerte. Dalawang toman! Ay, naku, bigat pala. Mga idol. Oh.
Hindi, pagtabi-tabihin natin, tsaka natin i-post na.
Ayan, mga idol. Ako, grabe. Ang matamlay kanina, siyang masaya ngayon. <laughs> Ayan, masasaya na sila.
Tabi-tabihin natin.
Kasama na ako. Kasama na ako, mga idol. Ayan. Ang ganda ng pagkakadayo namin, swerte.
Hindi na.
Ayun, grabe pagkakakuha ni Idol Minis Hunter, oh. Gahita mo na, idol, ah.
Ah.
Gahita na.
Pag, pagtabi-tabihin natin.
Oh, okay, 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 okay. Ayun, oh.
Ibang iba, lalaki ng isda rito.
I love fish game, oh.
I love this game.
Ayun, oh.
<laughs>
Ito po yung aming napaghuhuli, mga mamaw. Grabe pala, sa akin lang pala yung pinaka-cute.
Oh, ayan guys, oh, yung
Ay, ay sa akin, yung tumatango na yan, oh. Oh, ayan, oh, yung tumatango na yan, akin yan.
natin, oh, ayan, oh. Pakalalaki guys, oh.
Oh, grabe.
Ayan, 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 ayan.
Huwag mo muna ialis yan, ha.
Ayan nga akin, pinaka.
Ayan.
I-video ko muna.
Oh.
Ayan, oh.
Oh, buhay na buhay yung sa akin, eh, oh. Oh. Magkasunod ng laki rin dalawa, oh. Mahabang payat ito, mataba.
May puga yan.
Ayan, guys.
Yun, oh.
Yan mga kaigas, yung huli natin ngayong araw na to. Eh. Ito po yung kay Igan Darren.
Darren.
Ito po yung kay Idol Alex.
Buhay pa, oh.
Ito po yung kay Igan Menes. Sobrang laki.
Ayan, pinakamalaki.
<laughs>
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 Laki nga pala. Ito po yung sa atin mga kaigan.
Pinakamalaki.
Dalawa.
Oh, nakadalawa naman siya.
Sulit na sulit.
Lalaki.
Pero, pero may tilapia pa yan, mga huli.
Ayan yung humuli ng pinakamalaki. Ha.
Ayan, ay mga idol. Woo.
Sold.
Okay, let's get it on.
Ayan, may ganyan.
Thank you, thank you.
Kahit na nalugi sa gasolina.
God bless.
<laughs>
A few moments later.
Yo mga idol, ah, magandang hapon. Ito pala yung ating naging biyaya. Yan. Yung tilapia natin, marami yan. Uh, nag-iwan tayo sa biyanan ko ng isda. Nag-iwan din ako ng mga tilapia. Ayan, ayun, nakita nyo nangingitim sa likod na yan. Tuman yan. Ayan, ang butas, oh. Bungo. Sa bungo. Ayan mga idol, oh. Yan po yung natira sa atin ngayon. Nakasulit tayo rito ng isang maganda-ganda. Ang laki ng size nito, oh. Talagang hmm. Ayan, oh. Ayan mga idol. Oh, thank you Lord. Makachempo. Ayan, tilapia, oh. Halos five fingers mo mahigit.
Sige mga idol. Thank you very much. Salamat sa panonood at suporta. God bless everyone.